Buhaghag na medyo may pagkakapal yung buhok ni client, at the same time, monthly siya kung magkulay ng kanyang buhok dahil sa kanyang mga white hair, mga sis. Bali DIY nga lang ang ginagawa niya sa kanyang pagkukulay sa kanyang buhok at ang kinukulay niya mostly dark brown o di kaya naman ay black. At dahil DIY hair color ang ginagawa niya, mga sis, so mostly yung mga harapan lang yung nakukulayan niya, din yung mga ilalim ay hindi masyadong nakukulayan. Then rebonded din itong buhok niya, more than 2 years na yung nakakalipas. So almost virgin hair na rin siya sa rebond, pero sa color ay hindi na siya virgin. Charis. So ang gagawin namin dito, mga sis, ay magti-treatment tayo using our Wires Keratin Opti Straight. Bali gumamit nga kami dito ng dalawang variant, blue variant at saka yung red variant. Yung blue, yun yung i-apply namin doon sa part na medyo kulot or buhaghag. Din yung red variant naman doon sa part na na-rebond na before. So ayan, na-applyan ko na yung buhok ni client dyan ng ating Keratin Opti Straight, yung blue at saka red variant. So hindi ko na pinakita yung pag-a-apply, alam nyo na yan kung papaano. <laughs> Charing. So binabad lang namin ito for about 2 hours. At binalutan pala namin yan ng cling wrap pagkatapos siyang applyan. Then binabad ng 2 oras, makalipas ang 2 oras, binanlawan. So ay nabanlawan na natin yung buhok ni client. After nyan ay nag-proceed sa pagbo-blow dry. Nung natuyo naman ay plinantsa. At ito na yung naging result niyan after maplantsa. O di ba? Straight na straight na yung buhok niya, parang nirebond pero hindi. Treatment lang to, mga sis. At dahil itong ating treatment na Keratin Opti Straight ay same day wash or pwedeng banlawan after natin siyang ma-process. So babanlawan natin siya agad-agad with shampoo and conditioner. Pero before tayo mag-proceed sa pagbabanlaw, mga sis, disclaimer lang, itong treatment po natin ay hindi ko po ito nirekomenda na i-DIY po ninyo ha. It's for professional use only. So kapag nagkamali kayo dahil nag-DIY kayo ay hindi na po namin ito kasalanan. Basta nag-remind po kami. So ayan, mga sis, binoblow dry na nga dyan yung buhok ni model or ni client. So kita nyo naman ang kintab, ang straight na ng buhok niya kahit na treatment lang yung ginawa natin, dahil itong ating Keratin Opti Straight ay nakaka-straighten po ito up to 90 to 100% straight. O di ba ang bongga? Ang ganda ng buhok ni model dyan, o ang kintab talaga. So yan na yung buhok ni client or ni model after mapatuyo. Din pinasadahan namin yan ng mabilisang iron lang para maset yung kanyang hair. Then nag-trim out na din kami, yung mga ends ay ginupitan namin. And of course, nagpasend na rin tayo dito ng ating clients or model feedback dito sa ginawa nating Keratin Opti Straight. At ito nga po yung ating clients after wash result, after mapaliguan ang kanyang buhok, mga sis. So straight na straight pa rin, shiny, bouncy, healthy looking at mukhang natural lang talaga ang kanyang hair, pero straight na straight talaga siya, mga sis.
Bali, itong model na to ay ginawa pala namin during our Wires Hair Product Exclusive Salon Demo na ginanap dito sa Citrine Beauty Studio located at Angeles City, Pampanga.